Hello! Samahan niyo kami maglinis dito sa bahay kubo na tutuluyan namin dito sa bukid. At dahil may asawa na ako, kailangan din namin ng sariling space para kahit magkaldagan kami ng asawa ko ay hindi nila maririnig. Pag uwi nga namin dito sa Mindoro ay nilinis din namin agad tong kubo. Inalis nga namin yung isang katre dito sa kubo para magkaroon pa kami ng maraming space. Pinagawa ng magulang ko itong bahay kubo na ito para pag may bisita kami ay dito na namin pinapatuloy. Marami na ring mga nagrent dito, lalo na yung mga taong gustong ma-feel ang buhay sa bukid. Nag-start na nga kami maglinis dyan. Hindi naman ganun kakalat dito sa kubo kasi nililinis din naman to ni na mama kahit walang tumutulog. Nag-uusap nga kami dyan ng mister ko kung saan namin ipwepesto itong katre at ang sabi ko nga ay wag na lang kaya tayo magkatre at sa sahig na lang tayo magkaldagan. Binilad ko na nga dyan itong aming kama at winalisan at pinunasan itong aming katre para talagang malinis. Hindi din naman kalakihan itong bahay kubo kaya naman mabilis din naming nalinis itong loob. At inumpisahan na nga namin linisin itong terrace ng bahay kubo at medyo na-challenge kami talaga dito. Kasi hindi namin ini-expect na meron pa palang ibang nagre-rent dito. Yes, may ahas kaming nakita. Ahas tulog. At dahil matatakotin nga kami sa ahas ay nagpaltikan talaga kami nung nakita namin. Ahas tulog ang tawag dito kasi patulog-tulog lang siya. Maliit lang din siya at cute naman siya pero nakakatakot pa rin. Tinawag ko na lang ang tatay ko at pinatapon na lang namin dun sa damuhan. At pagkatapos ay tinuloy na namin dyan ang paglilinis para makatapos na agad kami. Dito sa bukid, hindi uso ang mineral water. Ang meron dito ay ice water na lasang lumang ref. Kaya naman nag-water break muna kami ng mister ko dyan. Ayan, nakahubad pa yung asawa ko kaya naman kitang-kita yung brief niya na tagti 3 for 100 lang sa palengke. Pagkatapos ay dinala na namin yung mga gamit namin dito sa bahay kubo. Ayan, kumain na nga kami dyan ng tanghalian at kinain namin itong rasyon ng kapitbahay dahil nga hindi kami nakapagluto dahil sobrang busy sa paglilinis. At nilikom na rin namin yung kama namin kasi parang uulan. At ito pala ang aming kusina pero bukas ko na siguro yan lilinisin kasi natatakot pa ako sa manok na naglilimlim. At dahil malinis na, pwede ko na kayong i-tour dito sa ating bahay kubo. Gusto ko talaga sa kwarto ko ay minimalist lang. Bukod sa wala naman talaga kaming pambili pa ng ibang gamit, kaya naman hindi ako nahirapang i-achieve yung pagiging minimalist dito sa kwarto. Lagay rin tayo ng mga halaman dyan para maganda namang tingnan. Meron din pala kaming nabiling isda. Grabe, ang ganda ng kulay nila at nakaka-relax talaga silang titigan. Ang bahay kubo na ito nga ay may sarili ding CR at ito ang itsura ng CR namin. Malinis ang CR namin pero wag nyo nang pansinin yung maasim na bra na nakasabit. At ito ang isa sa pinakagusto ko kapag andito ako sa bukid. Yung lalabas ka sa bahay tapos sariwang hangin at magandang paligid agad ang makikita mo. Dito rin kami tumatambay at nagkakape ng mister ko habang pinag-uusapan ang aming mga pangarap at habang pinapanood ang mga gansa dito sa unahan ng kubo. Flex ko lang din itong tanim na lemon ng nanay ko sa tabi ng bahay kubo. O diba? Libre na ang lemon dito. Ito naman sa space na to, dito kami tumatambay ng family ko at mga kaibigan namin. Grabe, sobrang enjoy lagi ang pagtambay namin dyan.
Hay, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kapag nakita mo ang ganda ng probinsya. Sariwa ang hangin, payapa, walang usok, walang traffic, at malayo sa magulong paligid.
O siya, sa susunod na lang ulit. Bye!